Atty, wala pong violet. Hindi po siya lasing. Out of, ano lang po, of urge. Kasi okay. ano po yun, eh, no? Uh, siguro naman, sasang ayo naman sa akin ng mga taong bayan. Pag sinabi kong may iba talagang urge ang mga lalaki talaga. May urge talagang nandun, eh. So, papa, papano yun? Andyan ng asawa mo to serve you. Ayaw niya. So anong paano anong pwede kong para hindi ako mareklamo ng asawa ko o ano pwede, anong pwede kong sabihin sa kanya na mahal o oh babe ano ba please help me counseling, in a way counseling po counseling? Ang kailangan. kailangan po ng mga ganyan ang ang counseling o oh, magdasal na lang kayo. But mali, iko-correct ko lang po yung statement. Kasi yung urge mga tete, minis lang yung urge na yun na mabaliw-baliw ka eh. Diba? Manood ano po bang, kayo ng Netflix, Korean uh, Netflix. telenovela. All I'm saying po... Mali... So legally, wala po? Wala po. Because... sabi sabihin mo sa asawa mo, help me uh, that That's no why way. it's important, uh, yung issue ng mutual respect. Uh, if, if your spouse refuses whether valid or hindi, respetuhin natin yung decision ng wife, ng wife or ng husband in that case. The other thing po is yung statement ng chair. With all due respect, hindi po hindi po obligasyon ng isang wife. Sabi mo is to serve the husband. Di ba? Yung po yung di ba yun yung normal. I know. Yung, yun yung na instill. Sa atin... In fact, i-dadagdag ko lang, no? Okay. Okay. Kasi maraming lalaki dito nakikinig. Okay. Okay. Sa family code po natin, inamend, ibang code naman to. Sa family code, we amended the family code to remove the obligation of obedience. Ngayon, kasi sa, sa old civil code, 1930s rin yung old civil code na yan, nakalagay dyan, the wife shall obey the husband. Ngayon wala nang obey-obey ng husband. Pinalitan ayan, ayan, na 'yan. Opo, da, attorney, dapat maano po natin yan. Kailan po 'yan na revise? Yung Family Code 1988. Yo, 1988 ni revise po ang 1930s. Family Code Opo. na sinasabi na ang asawang babae hindi na kailangan sumunod. Gano po.